Harap niyo. Hi. Nagpahanda ako ng upuan mo dito. Konting oras lang para sa aking upo ka dyan. Araneta! Pinapakilala ko nga pala sa inyo ang shota akong burgis.
Blue moon flashlight, the champagne, you sing it nice like that. All that's the sand, you down, you know she like nice like that. Back that way in that fashion, yeah, she nice like that.
Burgis shota.
She yeah, she nice like that. Yeah, she nice like that. Oh, yeah, she nice like that. Ooh, she yeah, she nice like that. Oh, yeah, she nice like that. Ooh, yeah, she nice like
Alam ko na kaya mo na mag-isa. Ang sarili mo ay kayang bilhin. Pero dama ko pa dinadama niya. Pagkasama niya ako, iba pa rin. Di ba maglambing ang konsintihan tayo kahit sandali. Kahit ano maisipan ko na lang gawin. Pareho tayo ayokong paunahin. Pareho pag tinitigan makinga. Kaya pati mga tao sa paligid, gusto tayong kamerahan. Baby, alam mo naman, di sila makalamang sa'yo, bagay na bagay ka sa Alabang, girl. Sabi ka lang na kailangan mo, tas sumagot ka agad, ako lang. Parang sarap marinig ko, sige bukas biyahe tayo pa Japan. Kahit saan, wag ka na rin mag-empake, bilhin na lang tayo ng bago sa Louis Vuitton. Prada, Versace, Gucci, Balenciaga, Dior.
She like nice like that.
Palakpakan niyo naman ang aking kasama sa stage, Angelica Jane Yap. Salamat dahil sinamahan mo ako dito. Alam mo ba, sobra-sobra yung kaba ko kasi alam na alam ko na todo yung mga taong pupunta dito. Napanood ko lahat, nakita ko sa internet kung paano silang nagpapaunahan sa ticket. Kaya doon pa lang kinabahan na ako, buti na lang sinamahan mo ako. Baka gusto mo silang batiin.
Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. Nabalita ako, may fans club ka din dito, mga flowers.
Nagulat ako, may fans club kang Flowers! Pero lagi mong tatandaan, kahit na gaano pa kadami yung fans na meron ka, ako pa rin yung number one. Tsaka, sabi mo kanina, bibilan mo ako ng mga bag na Prada, Versace, Gucci, Balenciaga, Dior. Alam mo, hindi mo na kailangan. Alam mo kung bakit.
Bakit?
Grocery lang ng Puregold, okay na sa akin.
Oh, sige. Uy! Nag-grocery tayo sa Puregold ah. Gusto mo ng proof? O sige, bumaba tayo para mapanood nila kung paano. Diyan muna kayo, guys. Babalik ako. At tutuloy natin to. Let's go!
Hello guys! So, nandito kami ngayon.